Hello guys! Welcome sa aking vlog. At in today's vlog ay papakita ko lang kung anong pinagagawa ko dito habang nagbabakasyon ako sa amin. So yan, tinanghali na naman ako ng gising. So kailangan ko rin bumangon kasi marami akong gagawin. At magsisipag-sipagan tayo in today's vlog. So, alam niyo na, syempre, kunwari masipag <laughs> tayo sa bahay. So yan, nagligpit-ligpit ako ng konti. Konting ayos lang, mamaya kasi matutulog din ako. Yan. Papalit lang ako ng damit, tsaka maghihilamos.
Nagwawalis kayo?
Parang magdadakot ng ano. Magsaing ka na lang ng konti.
Konti. May kanin pa naman yata eh.
Meron naman. Pero sinangag, oh. Pare, kaunting kanin. Kunti lang din kinain ko kanina.
Mm.
Kahit naman kailangan ano lang, ah. Ng gatas.
Kain tayo. Ito nga pala ulam ko. Corned beef. Sarap yan. Medyo sad nga lang ako kasi sa Manila, purgang-purga na ako ng mga delata. Itlog, delata, sardinas. Tapos dito pag uwi ko, delata ulit. <laughs> Joke lang po. So hindi tayo maselan sa pagkain. Kahit ano naman kinakain ko. So nagkataon lang na walang niluto kundi corned beef. Baka mamaya masarap-sarap ng konti ang ulam namin. So kailangan natin kumain kasi magwawalis-walis ako sa bahay. Tapos magsasaing na rin ako. Tapos ano pa bang pwede kong gawin? Maghugas ng plato. Maglalaba pala. Tsaka maglilinis ng konti sa CR.
Tapos, nagkape na rin ako kasi parang inaantok pa ako. May kapoy pa ako ng konti. So, para mawala yung espiritu ng aking kapoy. Yan. Tapos na ako kumain kaya naghugas na ako ng plato. Hinugasan ko na kasi para hindi guyamin. Kasi pag nag-iwan ako ng pinagkainan ko, baka guyamin lang. So, hinugasan ko na. Yan o, ito. Proof na hinugasan ko talaga yung aking kinainan. Ayan. So, ayan. Gamit ko yung aming tawag dyan, yung pangkuskos. Isang taon na ho yun hindi napapalitan. <laughs> Joke lang. Medyo matagal-tagal na rin hindi napalitan. So, kailangan ko nang bumili ng bago. And now, yan, nagwawalis-walis na ako. Kasi, ano, tag-init ngayon. Tapos, maalikabok sa labas. Kahit ilang beses mo nang walisan, mga ilang oras din. Maalikabok na kasi mahangin, mainit, tapos mahangin. So, yung alikabok sa labas, napasok sa loob ng bahay. So, kinakailangan mo talagang magwalis. Oh, kailangan mo talaga magwalis maya-maya, mayat maya. Kasi ano eh, kumakapit sa paa. Kasi nagyayapak lang naman kami sa loob ng bahay. Iniwan namin yung tsinelas namin sa labas. Yan, winalis-walisan ko lang. Hindi ko naman talaga seryosong walis. Yung nadadaanan lang na ng paa. Yan lang yung winalisan ko. Para mamaya, ano, tawag dyan, hindi na masyadong ano, hindi kakapit sa paa. Yan, winalisan ko na rin yung kwarto namin. Maalikabok na rin. Yan. Bawalisan ko yung sa loob. Pati yung sa may ilalim, bahagya ng katre. Yan, bawalisan ko yan. Pati yung likod ng ano, ng pintuan. Yan, pinagpag ko pa ng konti yung ano, basahan sa loob. Yan. So, yan. Yan na nga. Pinalisan ko na nga yung likod. Tapos, mamaya, magsasaing na ako pagkawalis ko nito. Wawalis, yan. Winawalisan ko rin itong ano eh. Yung aming, tawag dyan. Yan, dyan sa may entrance ng bahay namin. Papasok yan. Nawalisan ko. Mas maalikabok dito. Tapos pag nahanginan lang, yung konting hangin lang, yung malakas na hangin, maalikabok na naman kahit nawalisan mo. Ay, ito ay nawalisan ko ulit.
Yung ilalim ng upuan. Yan. Iniisa-isa ko talaga si kabok talaga guys. Eh, aalibadbaran ako kaya winalisan ko. Kasi kumakapit nga sa paa. Ayan. Medyo nagtagal ako ng konti. Ayan. Gawang tamad to guys. <laughs> Hindi ko din ako diniretso kong iwalis sa labas. So, huwag nyo itong gagayahin guys. Pag nagwawalis kayo, diretso na, ikatakutin nyo na. Ayan, winalisan ko yung likod kasi malikabok din. Ayan, winalisan ko na. Pinagpag ko. Gawang tamad, doon ko lang din <laughs> pinagpag sa may pinagwalisan ko. Ayan, winalisan ko ulit. Sige, winalis ko sa labas, tinaboy ko sa labas yung mga alikabok. Tapos, ewan ko ba kung bakit dyan ko din pinagpag yung basahan. Yan. Ewan ko ba. Ano bang naisip ko bakit dyan ko lang din pinagpag. Eh di pumasok lang din yung alikabok sa loob. Ay nako. Yan, di pa ako tapos magwalis niyan kasi nga, alam niyo na. Gawang tamad. Yan. Walisan ko ulit. Tapos, mamaya niyan, yung tinaboy ko na pinagwalisan ko, wawalisan ko din yan. Pinagpag ko ulit kasi nga malikabok. Tingnan nyo, oh. Yan, ganyan lang po yung basahan namin. Nagre-reuse lang kami ng mga lumang damit. Hindi na kami bumibili ng basahan. Siyempre, mahal lang ang bilihin ngayon. Kailangan mo ng tipid ng pera. Kaya, okay lang yan. Basta may luma kayong damit, huwag niyo itapon. Pwede niyo gawing basahan. Winalisan ko na yung labas kasi naipon dun yung alikabok. Diyan ako magdadakot. Tapos itatapon ko doon sa basurahan. Yan. Tapos na ako magwalis. Naglakad-lakad ako. Alam niyo na kung bakit ako naglalakad. May nakita akong manok. O pang-ulam din yan. At may tiyempo lang ako. Kunwari, nagtingin-tingin lang ako dun sa mga lovebirds.
Kaso nga lang yan, nakaalis, nakatakas yung manok. Wala, hindi ko nahuli. Hindi ko naman mahuhuli doon kasi nandyan yung may-ari. <laughs> Pang tinola sana. Sayang. Meron pa namang malunggay. Tapos may sayote. Oh. Dahil dyan, hindi tayo nakahuli. Mag-upo tayo sa duyan. Yung duyan sira na, nahati na sa dalawa. Pinagtsatsagaan ko lang upuan. Ayan. Medyo napagod ako sa pinagagawa ko, kaya higa-higa muna tayo. Magmumuni-muni muna tayo, magninilay-nilay. So, kamusta na kaya yung aking trabaho sa Maynila? Nakapasa na kaya yung mga bata? Napasa na kaya yung PETA ng grade 8? So, sa grade 8, sana pagdating ko, naipasa nyo na yung PETA. Pati yung grade 5 tsaka grade 4. Ay nako. Kahit bakasyon, bakasyon, tinachat ako ng mga bata about sa kanilang gagawin. Hindi naman pwedeng hindi replyan. Nireplyan ko na lang din. Ayan. Minsan nakaka-bored kaya yun ang ginagawa ko, nasa duyan lang. And then, naglaba po ako guys. Ilang araw na rin kasi yung mga tambak kong damit. Ayan, naglaba ako, tapos sinampay ko lang dito sa labas na matuyo. Dinryer ko yan. Tsaka ko sinampay. Tapos yung panungkit, ayan, yan yung ginagamit ko. Gawa lang yan sa bamboo stick. Tapos piece of iron rod and old rubber. Yung sa gulong, yung interior. Yan, di ba? Tipid. Hindi na kami bumibili sa palengke. Ng pang, ano ng, yes, yung inaano, yan. Yung rod na yan. Bamboo rod. Yan, sinampay ko muna yung mga pinagsususuot ko nung isang araw. Nakailang araw din yan? Tatlo? Tatlong araw din. Nilabhan ko na kasi nakakahiya naman. Papalaba ko pa. Tapos, day 2, sumama ko sa nanay ko at saka nagwalis-walis kami doon sa kabilang bahay.
Ay, hindi po yan sa amin na disclaimer. Hindi po yan sa amin. Winawalisan lang namin yung ano, yung lupa ng ano. Tawag dito, caretaker kasi sila. Pinagkatiwala lang sa kanila yung lupa tapos nililinis lang nila. Naki-ano lang din ako, sumama lang ako, just nakiwalis. Para naman ma-exercise tayo. Medyo nakakapagod din kasi mabato dito sa area na winawalisan ko. Ang daming bato. Kaya naiinis ako magwalis. Pero winalis ko, nagwalis pa rin ako. Tinaga-tiyaga ko lang, dahan-dahan lang. Tapos marami din nalalaglag na mangga. Sarap ng mangga. Naglalaway ako. Kaya pag uwi ko, yung mga nalimot namin mangga, yun, kinain ko. Parang gusto ko nga din magdala sa Maynila ng mangga. Ay siguro sakto lang. Siguro mga kalahating kilo. Ah, 1 kilo pala. Pwede na 1 kilo. Ang daming winalis dito. Hindi lang dyan sa area na winalisan ko. Kita nyo yun, yung pinakadulo. Yan, winalisan din yan, yung pinakadulong yan. Tapos doon sa pinakadulo, sa may sagingan, nandun yung tambak ng mga dahon, tuyong dahon, layang dahon ng ano, mangga. So iniipon lang yan nila. Iniipon lang naman ng mama. Tapos pagdating ng amo nila, sa kanila susunugin. Eh, para makita na winawalisan talaga nila yung lupa ng amo nila. Yan. Medyo nangangalahati. Ilang oras din siguro. 2 oras din kami nagwalis dyan. Yung area lang na yan, yung sa may dalawang mangga. At saka dito sa area na to. Ayan. Tapos na kami. Medyo malungkot ako kasi nagutom ako sa pinagagawa ko. Pero okay naman. And next day, nagpainom naman kami ng baka. Ayun, no, kainitan. Wala nang damong makain kaya nag-aano na lang, nangungumpay na lang. So kainitan ito.
Video-video lang.
Nauhaw yung si Pogi. Nakatatlong balde yan. Tapos, ang hindi mawawala dito, ang memorable experience is yung laging walang kuryente. Papatay-patay. Mamaya okay, mamaya wala. Nakakailang beses din walang kuryente. Yan lang po. Yan po yung pinagagawa ko dito. Dito na lang guys. Salamat sa panonood ng aking video. I-share nyo na lang din at i-like. Salamat po.